What's up mga chong? Alam nyo ba may na-discover ako na sobrang murang kainan na for only five pesos, ten pesos, fifteen pesos, eh makakapili ka na ng iba't ibang klase ng ulam gaya ng pork, chicken, Shanghai at marami pang iba. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Kung naghahanap ka ng mga budget meal na kainan dito sa Makati, eh pumunta ka na dito sa may Bangkal Makati, Emerey Street, corner Capinpin. Open sila six P M hanggang ten P M. Nagtitinda sila dito ng iba't ibang ulam gaya ng siomai, tortang talong for only thirty-five pesos, pork chop for thirty-five, lumpiang Shanghai ten pesos, embutido, longganisa for twenty. Ito naman yung mga limang piso nila, yung mga maliliit. Meron din sila ditong daing, itlog, hotdog at marami pang iba mga pre. Sa sobrang lakas ni nanay, minsan hindi na sila umaabot ng alas diyes at maaga sila nagsasara dahil grabe sold out agad. Ay, ilang years na nga kayo dito sa nagtitinda?
One year pa lang.
One year. Kamusta naman, ay?
Eh, siyempre sa taga-taga lang.
Teka, teka lang.
Alam naman, di ba?
Eh, balita ko, lagi ka daw sold out na eh.
<laughs> Dito na lang yun. Nung ako'y, nung ako'y buhat na nagbukas ng alas sais.
Anong oras po kayo nagbubukas? Alas sais na hanggang
Oo. Doon na ako hanggang alas nuwebe lang.
alas nuwebe. Wow.
Pinakamatagal na yung ten.
Pinakamatagal na yung ten. Kasi nauubos na agad na yun, no? Pero dati na, ilang oras.
Nung araw, madaling araw, bibili sa akin eh. Hindi ako kilala eh. <laughs>
Pero ngayon na, ilala ka na, no? Ang lakas mo dito sa Makati na, no? one hundred pesos lang budget natin dito kay nanay. Subukan natin kung gaano karami makukuha natin. thirty, thirty-five.
Oh, thirty-five po.
Shanghai. Dalawa. Ito na, lima to na, no? Ito, paborito ko to ng bata, eh.
Limang piso.
Lima. thirty-five din. eighty-five.
Yan ang quinse.
Grabe naman.
Busog talaga sila.
quinse pesos na kanin. Uh, subukan natin to. Ito yung uh, ano natin for one hundred ten. Tapos, balita ko dito, pag nilambing mo si nanay, dadagdagan pa daw niya.
At may letim. Ayan o, libreng patikim.
Oh, may libre pang patikim. Oh, may libre pa.
Saka pinamo.
May libre pang patikim. Patikim mo.
Ah, libreng patikim.
Oh. Baka daw ano eh. So, ito yung one hundred ten pesos. So, yung one hundred lang budget dapat natin. So, nadagdagan ng ten. Pero, tingnan mo naman. one hundred ten. May Hungarian ka na. May pork chop, dalawang Shanghai. Tapos, meron pang ganito. Ito, limang piso lang oh. Tapos, ang dami pang ano. May mga freebies pa si nanay. Patikim daw. Tikman natin yung patikim. Mm. Mm. Sarap. Lutong. Nay, pag di naubos yung kanin, pwede balik.
Pwede sampo.
<laughs> Tapos, alam niyo, sa, ang balita dito, itong Shanghai daw yung binabalik-balikan dito. sampung piso. Natin.
Pag nakasampo, may
Hmm. Kaya pala, kaya naman pala binabalik-balikan. Shanghai na hindi tinipid. Hmm. Yung Hungarian nila, oh. Ang laki oh. thirty-five pesos lang. Dito yan sa Makati ah.
Mm. Dito lang to sa may Bangkal Makati, ah, Capinpin Street, corner M. Reyes. Makikita mo dito six ah, P M nagbubukas na si nanay hanggang alas diyes. Pero agahan nyo kasi ang bilis maubos niya ito. Mamaya bibidyoan natin. Ay,
Ay, idol, idol yan.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo, pumunta ka na dito, six P M onwards. Alam ko gutom na gutom ka na, sama mo na yung mga tropa mo. And kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!